Oamaru. Ganda ng view. Playground. Nasaan yung kalma ang dagat eh. Nung pumunta kami dito, malaki ang alon eh. Dito, dati. Kalma ang dagat eh. Punta tayo dun sa dulo. Pwede pumunta dun. Ganda ng sasakyan. May modify oh. Honda. No? No? May modify. Honda Civic. Ayos, ang ganda ng pagka-design ah.
Ah, madami sila. Mga apat na sila nakita ko doon. Ay. Yung mga tropa ko din, eh, marami.
Ang ganda ng pagkakaroon ng modify ng sasakyan niya.
Kapatid ko yan eh.
Yan.
Alin ito?
Ha?
Tayo mo ako
Honda.
Honda Civic. Yan ang magandang mga ganyan sasakyan ang magandang i-modify.
Honda Civic.
Oo. Ganda no?
Sinauna na kasi Honda Civic, eh, no?
Oo.
Bye!
Lupit no. Hoy, tingnan mo yung bumper oh.
Philippines.
Minodify.
Penguin Colony.
Ganda.
Penguin Colony.
Ha?
Bukas ba yung gate?
May alak ba dyan?
Hoy.
May alak daw dyan sa inyo. Nasa ba si Andrew? Ah. Pero uuwi na siya, di ba?
Ganda.
Ang ganda pala dito.
Oo ah.
Kasi ano sila ngayon, hanggang 8.
Pwede pumunta doon.
Dito tayo.
Maganda rito eh. Dito sa Oamaru. Kumuha nga siya eh.
Kami sa Dalahican.
Nasa Dalahican na.
Dalahican kami ng Luti.
Dati nung pumunta kami dito, yung alon lampas dito eh, hampas dito eh. At picturean kita, atras ka.
Ilan ang ano?
Ha? Nung pumunta kami dito dati, ha?
Doon, daming
Diyan,
Tahong, tahong.
tahong.
Walang tahong dyan.
Ayun oh. Ang dami. Oo. Wala tayong tahong.
Marami naman talagang tahong dyan. Ayun oh. Kahit sa Caroline Bay nga, ang dami eh.
Daming tahong.
Ito, umabot pa ako eh. Dito wala na, hindi na pwede mag-ano, basta letter P ka, nasa tubig.
Ang ganda.
Sa Pilipinas, ang lalaki ng tahong oh. Sa Pilipinas, ubos na yan.
Oo.
Ang lalaki oh.
Ah,
Ha? Dito sa kabila may kumukuha eh.
Saan?
Sa amin yun.
Dito.
Sa unang dating ko dito, ano, sobrang laro. Gabi sila ko.
Yun oh, may kumukuha.
Siyempre, naghubad pa nga si Kuya mo sa mountain. Ciao, Mount Mount Jan.
Ah.
Sa Dubai, napakainit.
Ganda.
Maganda daw sa mga
Para maganda mag-fishing dito ano?
Kasi may ano, oh, dito.
Ha? May nagpi-fishing nga oh.
Maganda mag-fishing dito. Oh.
Huh?
Maganda, dito lang sa gilid.
Kami sa vlog mo. Eh, sama mo kami sa vlog mo ah.
Ha? Ah. Kasama naman kayo ah. Ah. Si Rictoy busy sa cellphone niya, hindi makapag-live eh.
Bago eh.
Oo, mahal.
Ha?
Ay, mamahalin yan.
Bago.
Alin?
Hindi makalive.
Mamahalin, 3,000.
Alin yung cellphone?
Oo.
Hindi makalive.
Hindi. Kasi may kwan siya eh, criteria na kailangan makuha niya eh. Doon sa pagla-live sa Facebook eh.
Mamahalin yan.
Oo.
Sabi ko, nahirapan pa.
Problemado na siya eh. Nasaan na dapat yung lumang cellphone na lang niya.
Kaya yun,
Mga tropa.
Sige na, mamaya. Sige.
Yan oh, may nakahuli oh. Uy.
Paghintay din.
Ayun oh. Ayun oh, no. No, tingnan natin.
Ang dami nagpi-fishing eh.
Marami nagpi-fishing dito.
Dito pala sarapan mag-fishing no?
Oo, kaysa sa Caroline Bay, wala. Oo. Mapunta na yung barko. Ayun, nakahuli si Manang.
Uy, nakahuli oh.
Oo nga, sabi sa'yo eh. Nakahuli siya.
Ano daw mag-fishing dito? Kasi
Oo, maganda rito.
pala, dala natin yung fishing rod eh.